Ayan guys, trippers, nandito tayo sa viewdeck. Ang ganda dito ng view, mga lods, kaya ipakita ko sa inyo. Ang ganda ng mga bahay dito, ang daming bahay dito sa amin. Kaya ito guys, panoorin niyo ang video na ito. Peace out. Brum. So, ayan lang naman, mga lods, yung Las Navas, Northern Samar. Tingnan nyo kung gaano kaganda, oh. Ayan. Madami ang bahay, mga lods. Ayan, oh. Dito yan sa viewdeck sa Las Navas, Northern Samar. Ayan, mga lods, oh. Ayan. Diba? Ayan, oh. Ang ganda dito. Ayan, oh. Diba?
Ayan, oh, di ba? Di ba, mga lods, maulan talaga dito, maulan. Maulan talaga. Maulan talaga dito, mga lods, sa Las Navas.